Hello guys, bayo nga sa inyong tanan nindot yung sa tanan diri mag laag-laag uh, ba? Ikaw ba na yung kuya? Ayon dolpe na mo among ipaabot, di pa mo lang oy Amo sa kining paabot kay kaya narang murag na huwag sa akong loyo <laughs> ah, nindot kayo sa tanan Hi guys Sa mga gusto pag sticker na ha

Mantai dia dan log noh. Oh my. God. Dan log yang medagan tuh ke dan log. Oh.

Six ma. Feet. Ate, ah. excuse ate. ate. Tinay lang ah. Ma, video yun ma. Tine oh, Ali, ate. Ma, video na ganit ni. Ede. ano ako ma. Video na lagi ni. Tito, maya. Tito, maya. ako ready, set, đi, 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 Tara, hagming maya, mama. Wow, mama na. <laughs> Ay, wow, na na tayo. Hindi na kayo doldi. Kaya mapisit ka ang cellphone ah, nga may tayo. Hello. Tara, nga, nga, Para dogay ka makasakas. One, two, Maman, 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 Yes. Oh. Mama, I'm One Look on my shoe, Mama, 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 my Mama, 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 or a shark eye? Mermaid or a shocker? Shark eye! <laughs> Mermaid! <laughs> Madam! Whee! Oh, what is that? Oh, That's yeah. a zombie, Maya. Yeah. A zombie, <laughs> Maya. A yeah. zombie, Maya. Yeah. One, you? of on my oh,